Ako, si Ramil Panis, dalawampu't isang taong gulang na nakatira sa Barugo, Leyte. Ako ay isang special agent na handang ipagtanggol ang bayan. Kung may kasamaan, pupuksain ko sila. Kahit anuman ang kapalit. Ito naman sa harapan ko ay si Andrew Permeo. Siya ang aking matalik na kaibigan. Lagi kami magkasama noong college bago pa ako naging special agent. Siya ay anak ng isang high-rank official dito sa bansa. Pero sa pagkakaalam ko, hindi siya sumasali sa mga politika. Wala rin siyang alam sa mga nangyayari ngayon. After college, naging professional tambay itong si Andrew. Inom dito, inom doon, na parang walang plano sa buhay. Pero kahit na ganun, mabuti siyang kaibigan. Andyan siya para sa akin kung kinakailangan. Di ko alam kung makakaya ko pang sabihin yung tulad ng dati.
Baliw ikaw.
Kailangan kong iligtas ang bansa laban sa kasamaan.
Ang MASKARA ay isang kamakailang nabuong grupo ng mga kriminal na nagsimulang gumawa ng maliit hanggang sa katamtamang sukat ng mga krimen.
Isang menor de edad na si Matt Christopher ang hinahanap ng otoridad matapos itong mawala sa kanyang paaralan. Ayon sa kanyang mga magulang, umalis ito noong alas otso ng umaga at mula ngayon ay hindi bumabalik pa.
Si Matt Christopher ay anak ng alkalde ng lungsod at siya ay kinidnap ng grupong Maskara.
Pinag-iimbestigahan pa ng mga pulis kung may kinalaman ba ang grupong Maskara sa mga mapangahas na grupo ng mga kriminal sa pagkawala nito.
Ang pangunahing target ng Maskara ay ang mga opisyal, mga tao na sa kapangyarihan at ang mga namamahala sa bansa.
Nanawagan ang mga otoridad sa kooperasyon sa paghahanap at pagdakip ng mga salarin.
Sinisikap kong dalhin sila sa hustisya mula pa noon.
Sa ating ulat panahon, hindi pa man nakatala sa ng Super Typhoon isa pang Typhoon ang pumasok sa bansa.
Sila ay mahiwaga, ngunit mapanganib, at kailangan nilang pigilan.
Ito ay namataan sa timog silangang bahagi ng Pilipinas at ito ang sa
Ang intel na nakalap ko kanina ay nagbibigay ng magandang impormasyon tungkol sa Maskara.
Sila ay magpahayag sa pagsusuko.
Ngayon, sa palagay ko ay maaari na natin silang ibaba.
Anong kailangan nyo dito?
Kayo, magtatrabaho sa akin.
<laughs> Ay, nako. At bakit naman?
Dahil dito, alam niyo ba na minamanmanan nila kayo? Papakita ko sa'yo.
Di ba? Ano, tatanggapin niyo ba? Parehas naman tayo ng pinapaglaban.
Pre, ano tatihimo niya na? Malay na kasi natabo. Kita na gud. Ang gang, nga na maskara. Nagurusa na hera.
Hindi maganda to. Kailangan natin ng backup. Tawagan mo yung H U.
Sige, tawagan nato hera. Ato kagawas, kay may net signal nga di.
Hello? This is Ramel.
Hello? Speaks?
Kailangan namin ng backup. Nahanap na namin yung location ng gang-gang tapos yung maskara.
Okay, sige. An back up maabot in two days. Hulat la.
Hindi pwede. Kailangan ngayon na. Ito na yung pinakamagandang tsansa. Hindi namin pwedeng pagpaliban to.
Diri. Kay may da iba nga priority sa naton iba nga agents. Just wait na lang and let's see what I can do.
Tayo magagawa, pre. Bukas pa daw natin yung backup natin. Oh, Vic, tabi ka muna. Ano, kamusta? Hinahanap ka na ba?
Wala pa pre. Hinahanap ko pa rin.
Sige, Bag. May kailangan ka. Andiyan lang sa loob, ah.
Sige pre, salamat.
Sige.
Kamusta kayo? Kami ang Maskara. Isa sa marami. Magbabago ang lahat. Ang korupsyon na ginagawa ng mga politiko at gobyerno ay hindi na papalagpasin pa.
Vic! Vic! Anong nangyari?
Sisirain namin ang kanilang sinimulan upang sila ay mawala na.
Nakakita pre. Tanan na devices na connected to internet, kay nakakita mga broadcast.
Ako ay mapagpatawad at ginagawa ko lang ang tama upang
Vic, i-trace mo!
Ah, di na, di na, di na.
pigilan ang pagsira sa kanila. Dapat nilang ipakita ang katotohanan at mga kasalanan na ginawa nila sa ating bayan. Bibigyan ko kayo ng twenty-four oras.
Ah, di, nakabiling na ko mga location.
Vic, nahanap mo na?
Man, kita, anya ka ng maskara kanina. Nakabiling akong tulong nga location. Bombada ini.
Ano?
Dakot matatabo.
Ano ibig sabihin yan?
Di sure la, pero dako nga matatabo. Andam ka na?
Sure ka ba dyan?
Di na sure, pero kailangan natong katuon.
Okay. Tara!
Tara!
Sabi ni Victor na ang broadcast signal ay nagmula sa tatlong magkakaibang lokasyon. Lahat ng mga ito ay ang lokasyon na tinayo bilang parangal sa alkalde. Hindi kami sigurado kung anong mangyayari, pero parang gustong pasabugin ang mga lokasyong ito ng maskara.
Kaya para hindi mag-aksaya ng oras, napag-isipan naming maghiwalay. At pagkatapos naming i-disarm ang mga bomba, ay magkikita kami sa huling lokasyon.
Tigil!
Ako ay umaangas yung tapang, ngunit pinaglalaban mong mali.
Kailangan mo nang itigil to. Marami nang inosente na biktima. Marami.
Inosente? Sila ay magnanakaw sa bayan.
Sino naman magsalita ng ganyan? Hindi mo alam naman kung ang tunay na sakripisyo eh.
Sakripisyo ba kamo? Anong alam mo? Kung ganun, papakita ko sa tunay na sakripisyo.
Drew!
Ibaba mo yan kung ayaw mong masaktan yung kaibigan. Ngayon, pumili ka. Bayan o kaibigan?
Pre, pasensya na talaga. Ako, sa akong responsibilidad gindadalagan ko. Tapos ikaw, hinaharap mo.
Drew, ano ba sinasabi mo? Okay lang yan.
Pre, pre, pasensya na talaga.
Drew! Drew!
Pre, pre, san santo lang kakauyan, pre.
Lumaban ka, Drew.
Pre, sorry, pre.
Drew!
Sorry, pre.
Drew!
Ngayon na iniisip ko to, hindi naman talaga ako naging mabuting kaibigan ni Andrew. Hindi ko siya sinusubukang isali sa lahat ng bagay. Pero siya palagi ang humihingi ng tawad.
Drew! Hoy! Sumuko ka na!
Akala mo nanalo ka na. Wala nang pag-asa ang bayan na to. Pinaglalaban mo ang mali. Pero, ayaw mo maniwala.
Tanggapin mo ang katotohanan.
Natagpuan na si Matt Christopher sa kamay ng grupong Maskara. Kinumpirma ng mga otoridad ang pagkasangkot ng grupo sa krimen matapos nilang mapatay ang kanilang lider sa naganap na engkwentro. Kilala ang lider na si Blair Olaes na lumaki sa magulo at maruming dako ng bayan.
Wala na ngayon ang maskara. Ngunit sa anong halaga? Hindi kailangang mamatay ang kaibigan ko.
Kababaan at katanungan. Ang mga pangyayari
Medyo natuwa ang H sa balita.
ng kasaysayan
Na-promote ako. Pero mas maraming aking trabaho.
sa pagbago ng mga bansa o sa kwentong patuloy na nagbabago.
Ang pagkakakilanlan ni Maskara ay inihayag sa publiko. Siya ay isang lalaking nagngangalang Blair, ulila, at lumaki sa mga slums. Ito ay maliwanag kung bakit siya ay galit na galit sa bansa. Tapos na. Pero sana naging mas mabuting kaibigan ako. Mas mabuting tagapakinig. So, aalis ka na talaga?
Mag-iisip-isip pa ako. Di na kasi maupay natabo ha akon. Gusto ko hin simple la nga kinabuhi.
Naiintindihan ko naman.
Paano kung tama gud man an maskara?
Hindi ko alam. Sa mga sinabi ni Blair, ang hirap din naman ibaliwala lahat yun. Nakita natin, sabay natin na naobserbahan, nakita yung mga korupsyon, sabay din natin nilabanan. Pero sa trabaho natin, hindi naman na tayo perpekto. Baka meron pa talagang katotohanan na hindi natin nalalaman. Ito yung buhay. Ito yung masaklap na buhay na meron tayo. Ito yung realidad.
Sige, alis na.